Baho naman ang ipot ng manok dito, ah. Eh. Ay, malakas ang hangin. Ingay naman ng aeroplano. Eh, eh. Narinig kaya ang kumaring Sylvia sa kanila? Maiprenda muna ring laptop ni Mary Jane. Wala pa kaming panggastos. Eh, matingnan na nga. Kumaring Sylvia. Oh, Kumare Tess, bakit? Uy, Kumare Tess. Ako'y merong sadya sa iyo. Kaya ako'y naparito. Eh, baka naman ikaw eh may extra din yan. Kahit mga dalawang libo. At ipiprenda ko naman sa iyo ring laptop ng aking anak. At wala pa nga kaming pera. At hindi pa nagpapadala si Limuel ng pera ngayong January. Kaya baka ako'y mapapaluwagan mo kahit dadalawang libo. At ari naman ay ipiprenda ko sa iyo. Ari hindi sira, Kumare Tess, honey. Ari no issue. Oh. Aba. Ari ginagamit ng aking anak sa schooling. Ay akin munang hiniram at sabi ko ay siya munang ipiprenda ko sa iyo. Ay, kumbaga man, talagang kailangan nga ng kwarta ngayong January at maraming gagawin. Ah, pusa na may dito pa naman humarang sa aking cellphone. Ah, kainaman na. Ay, ala, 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 sige, Kumare Tess. Oh, bay di ang dalawang libo. Hmm. Ay, akin na, Kumare Tess. Maraming salamat, honey. Kaya ako'y sa iyo agad nagpunta at alam ko ikaw hindi nawawala ng pera. Ay, ito na yung laptop, Kumare Tess. Iyo lang ang iingatan, honey. At ito ay ginagamit sa school ng aking anak. Kaya naman, ito ang inano ko eh, para siguradong akong babawiin din. At talagang ipiprenda ko laan sa iyo nga ito. At talagang wala nga kaming kapera-pera ngayon. Ay, umpisa na naman ang pasukan ng mga bata. Aba, ay, oh, Kumare Tess. Oo, Kumare Tess. Aking iingatan. Diyos ko naman. Siyempre, saan lalaang yan sa akin eh. Iingatan ko yan. At pag yan nasira, ay di ako magbabayad. Di ba ga? Ay, hala-hala akin na, Kumare Tess. Sa aking iingatan na laang. Ay, maiba ko, Kumare Tess. Eh, kailan mo ito tutubusin? Ay, basta ako'y magkapera, Kumare Tess, at magpadala na yan si Lemuel ng pera na aming panggastos at kung may susubra, ay agad ko din kukunin. Hindi din magtatagal ng mga buwan iyan. Basta aking kukunin agad pag nagpadala na si Lemuel ng pera. At siguro ay medyo natataglan laang at gawa ng kapapasok pala ang ay di bagat nung ados lang nagsimula ay ngayon ay kwatro pala ang. Hani, ay basta kukunin ko din yan sa iyo, Kumarites. Huwag ka mag-alala at yan ay hindi ko papahayaang marimata at yan ay gamit na gamit ng aking anak at ang aking anak ay kolehiyo na, di baga? Ay talagang gamit na gamit ng laptop. Ay halas ki Kumarites at ako'y palayas na at ako'y bibili pa ng bigas. Diyan ka na. Bye-bye. Ay, hala, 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 Kumarites, kumbaga man. Ay, sige, sige. Sige, Kumarites. At ako'y maaasahan talaga sa oras ng pangangailangan. Ay, hala, hala, sige. Bye-bye. At guys, ay wala naman pala itong kasamang charger. Eh, paano ko baga ito magagamit? Kumarites! Parinig ka! Nasaan ang charger nitong iyong laptop na ito, ah? Eh, paano ko ito magagamit kung walang charger? Eh, eh. Abahaw, Kumarites. Naghahanap ka pa ng charger. Ay, dalawang libo lang ang sanla. Ay, bumili ka na lang sa palengke at ang sinanla ko naman sa iyo ay laptop lang. Walang kasamang charger. Hindi kaya naman ko. Eh, eh. Naghahanap ka pa ng waloy. Diskartehan mo na. Tek. At Tess, eh mahirap pala itong magsanla si Kumarites. At kung ano lang pala yung isinasanla, ayun lang pala. Ay hala, sige. At huwag na. Shoutout kay Kumarites G. Reyes. And shoutout din sa Kumarites natin din na si Ana Luz Labragi. Ayun, maraming salamat sa pagpalo sa page ng ating Mami C Vlogs, hane. Ay, ito po ang kanyang Facebook page. At palike and follow na rin po mga Kumarites, hane. At support na din. Aba, ay kainaman kayo.